Another day, another vlog! At kung hindi ka nga busy, samahan niyo kami ngayong araw. At syempre, kung bago ka pa lamang sa aming Facebook page, i-click na ang follow, like, and share. Salamat! And for today's video, samahan nyo nga kaming mamalengke ngayong araw. May sinag pa nga yung araw ng pag-alis namin. Napakaganda nga ng paglubog ng araw sa tulay na to. Video nga na yan ay nag-uusap nga kami ni Mela tungkol sa mga bagay-bagay na hindi nyo na kailangan malaman. Alam ko naman na wala kayong interes sa pinag-uusapan namin. Sa haba nga ng biyahe ay napagod na si Mela. Kaya matutulog na nga daw muna siya.
2,000 years later.
Bilisan na nga natin ang pag-transition at nakarating na nga kami dito sa bibilhan namin ng mga saging. At kung hindi nga kayo nagtatanong ay nagbi-business nga din pala kami ng saging. At napakaganda nga ng quality ng saging na to. At kung nanonood ka nga at naboboring ka na sa vlog na ito, ay mag-comment ka kung anong gusto mong topic sa susunod na vlog. At hindi nga makapili si mama kung anong bibili niya dahil lahat daw ay magaganda. Speaking of maganda, at ayan na nga yung babae na yan, may pa-slow motion effect pa, kaya mo naman talaga. Tapusin nyo na nga panonood dito dahil nilalamok na ako kaka-voice over dito. Umalis tayo ng bahay ay may araw pa. Pero nung pagbalik natin, pauwi na tayo ay wala na nga. Sige na, babush!
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아.